Na guys, maglalakad-lakad kami ng mister ko. Ano? Lalakad-lakad kami, yan. Saan tayo mag-start dito? Dito na lang. So dito kami. Dito kami mag-start lakad. Pwede rin naman diyan. Pwede rin dyan, oh. Yan. Pwede rin. Dito na lang. Oh, the best yan, oh. Yan. Ano ito siya? Combination ng ano ito? Ng walking. Exercise na walking. Dala ng medyo hindi pa kasikatan ng araw. Oh. Ano ng oras dito? Alas 9 na. Alas 9 na yun.
8 18.
8:30. Ah, alas 8 pa lang.
818.
So, tama lang. Tama lang. Walking, walking lang kami. Yan. Yan. Kami lang ng mister ko. Ang mga tulog pa mga kasamahan namin. Kasi malamig dito. Malamig. Malamig. Alam mo, sikat na ng araw.
Mexico pala yung banda dyan.
Sikat ng, ha?
Mexico. Mexico.
Ah. Kasikatan ng araw. Alam mo, mas type siguro tayo doon pumunta sa baba na yan.
Mexicano.
Ano?
Pwede.
Oh, dito kami guys sa baba. Lakad-lakad kami guys, oh. Nano, ah, kita dito ang sementeryo, oh.
Parang
Ayun, oh, sementeryo, layo, oh. Kita pala kasi paikot yan eh, pag gano'n, oh. Dito lang tayo sa pedestrian. Dito lang tayo, guys. Oh, lalaki ng mga bahay, oh.
hindi ko ba tayo makakain doon? Wala.
Ay, ang hangin. Ay, hindi kasi nasa lower portion eh. Nasa lower portion kaya malamig dito. Kasi o tinan mo, ha, mataas yung bundok, tapos mataas din dito. Kaya tinawag ito na hilltop. Kasi mataas. Oh, ang gaganda ng bahay, lalaki. Oh. So, ang lamig. Malamig siya. Ay, kasi yung hangin. Yung hangin ba? Oh, ayan. Yan guys, naglalakad kami, hi. Good morning, America. Update ko lang kayo dito. Ang buhay namin. Ay, ang lalaki ng puno. Ang laki, oh. Wow, ilang taon na kaya yan? Laki ng puno, oh. Benjamin. Nasa Benjamin kami. At saka Joanne. Oh, pataas din pala ito. So, pwede tayo maglakad dito pababa, oh. Tawid tayo dito. Guys, itong update dito, oh.
Yan. Lakad kami ng mister ko.
Ito ka sa sidewalk. Huwag sa kalsada, bawal yan.
Ha?
Ito ka sa sidewalk.
Ito guys, oh. Mga ano dito. Ayan, lamig! Wow, may hangin pa. Grabe, lamig pala dito sa pinaka...
Wala.
Dito kami sa taas guys, doon na banda kami nasa...
Mga bahay wala.
Yung mga puno na yan, hindi yan namin makita yung mga bahay kasi nasa sloping area sila. Nasa mababa na area.
Wala. Sila
Eh, grabe, ang lamig dito, oh. Ay, nako. Matunog ang hangin, nako. Doon kami guys, so doon sa taas na yan, oh, nakikita mo yung taas na yan. Yan, doon kami. So mababa ito na portion na ito. So tingnan niyo. Kami lang naglalakad, di ba? Dito, wala, hindi mo kilala mga kapitbahay niyo dito. Sa Amerika. Yan, naglalakad kami. Parang walking-walking kasi. Ano lang. Wala eh. Wala nang ano. Wala na kaming time minsan mag-walking, lalo na kung sa sobrang lamig. Eh, 7 o'clock ang gising namin, imagine mo. Tapos guys, pag sobrang init naman, ako, walang hangin. Uy, ano ba ito? Ano kaya yan? Oh, abandon na bahay. Oh. Guys, so may abandon na bahay. Uy, may alarm. Huwag ka dyan. Trespassing ka pag pumasok dyan.
Abandonado yan, pero daang libo, pagka nirepair mo, daang libo pa rin.
Abandonado. Oo. So, andito kami guys, palakad-lakad. Alam mo, muntik na kami nag-inday running. Meron kami dito nakitang free nakalagay. Ano nga yun? Pang ano nga yun? Ano?
Treadmill.
Ano?
Treadmill.
Ah, treadmill. So, free. Pero yung motor daw, hindi raw, ano, sira daw yun. Wala na. Binalikan namin, nakita namin, pumunta kami kinaumagahan. Wala na. Ayan guys, so may sloping area pa rin pababa. Oh, lalaki ng building doon. Ah, yun pala yung nakikita nyo doon guys sa taas. Yan yung mosque, ano ba? Simbahan ng mga Indiano. Yan yun. Yan. Ano bang tawag sa kanila? Ayan guys, so nakita niyo yan. Di ba ang taas to?
Ang bahay.
Ang taas niya no, na parte. Doon kami sa taas. Dito mababa sila. Maingay ata ako ah. Tamo, kami lang dito ang tahimik, walang tao, naglalakad.
So sabi nila, may part na dito sa Richmond, California. Oh guys, oh, kita na ang freeway, oh. Nakikita nyo doon, oh, yung ano ba yan? Yan, oh, yung freeway, yung tinatawag nilang highway dito. Ayun, oh, kitang-kita na dito ang mga tao. Kita dito, yun. Ang highway nila. Yan, diyan kami guys sa taas. Oh. Yan, diyan kami sa taas. Ay, may aso. Patay. May aso.
Sabi siya ng mga
May aso, yung ganda, oh. Tingnan mo guys, oh.
Inuupahan niya. Kaya ito ng handa ng luto.
Tingnan nyo guys yung ano nila. Yung artificial na halaman nila. Ay, na Bermuda nila. Oh. Na ano talaga nila, no? Mahal. Yan, mga bahay dito. Panoorin nyo. Neko, tinan mo yung aso palingon-lingon. <laughs> Ayaw ko na.
Delikado lalo na football.
Ayaw ko na yan. Ayaw ko na lumapit sa mga aso.
Kasi hindi mo ko ano.
Kasi
Tama yung sinasabi niya.
mahirap na. Yan guys, so update ko kayo sa mga dinadaanan namin. Tama, ang ganda ng mga bahay dito. Tsaka dito, ano, tahimik, ang linis, walang alikabok. Walang insekto. Meron man makita ikaw, ano, honey, ano, honey. May nakita kami honey. Kasi yung aming likod, may apple, dalawang puno. So pag nahinog na at nabubulok, ayun, type nila. Ayan guys, so manood lang kayo ng mga bahay dito. Ano. Maliit lang yan, pero guys, sa loob, nako. Nako. Ayan, dinaanan namin guys. So yun, doon kami dumaan. Kita niyo yan. O yan.
Mas malalaki ang lote rin kaysa ron sa
Ayan, paikot-ikot lang kami guys. O ayan na. Nakikita na yung aming street, oh, Moyers. Nakita niyo na yung Moyers Street. Ah, road. Road pala guys, road. Mali. Moyers Road. Oh. Yan yung paakyat sa amin. Oh. Makalakad lang kami ng mister ko, no? Less than 1 hour. It's okay na.
Hoy! May ibon. May ibon. Ang ganda ng mga bahay dito. Ang ganda ng mga bahay dito. Ito na mga bahay dito. Yan oh. Nakita nyo yan oh. Yan. Nasa taas na kami. Kaya yung aming area is tinawag na hilltop kasi mataas. Yan ah, taas. Yun, pataas na kami. Yan. Yan. Oh. Yan, ang ganda. Ang ganda ng mga bahay. Tingnan nyo guys. Yan, ang ganda ng mga bahay. Ang ganda, ayan, may sasakyan pa. Ang ganda ng mga bahay dito. Yan oh. Di ba pababa? Moyers Road.
Simple lang ang mga bahay dito, yung mga design sa labas kasi hindi mo sila nagtatambay sa mga terrace eh, kaya loob lang parang kahon.
Oh. At saka yan, akala mo, ang semento lang sa kanila is flooring. Pero yung mga ano nila, yung mga dingding nila, makapal na hardiflex. Parang 3/4 o 1/2.
Yes, yan.
So yun ang naano namin. Tapos double walling.
Mga one half, double wall.
Nakita ko sobrang sobra ang ano ng hardiflex yung dingding nila.
Yung taas na, yung mga taga rito, yung mga sakay na automatic ang sakay mo, magsisip ka na.
Yan ah. Nasa taas na kami. Ayun, ang ganda ng view.
Mga manual mo.
So nakita nyo yan ang view sa taas. Nakikita nyo yung view na yan. Oh. Kaya tinawag dito na hilltop. So part pa rin siya ng Richmond, California. Ganda, no? Maliit lang yan ang mga bahay. Ito nga, hanggang second floor, mahal na yan. Mahal na yan ang rate.
Wala pala, iikot ka lang ni Juan, sulit ka na.
O ito, oh. Paakyat na kami guys, oh. Nakita nyo yan? Oh, nasa tuktok na kami. Nasa taas na kami, oh. Ayan, nakita nyo yan, oh. Hinihingal na. Paakyat kami, oh. Yan. Paakyat na bundok.
Nasa tuktok. Nasa tuktok kami. Yan, pataas. Yan, pataas na. Pataas. <laughs> Sarap kasi maglakad kahit na malamig. Hindi mo maramdaman ang pagod. Ay, ang ganda. Ang ganda ng ano niya, oh. Artificial lang yan, oh, guys. Artificial lang yan na damo. Ang ganda ng landscape niya, no? Kulay, combination ng white. White rocks. Marami yan sa isla namin, sa tabing dagat. Ganda, no? Ayan, may mais pa nga, oh. May nag-alaga pa. Nagtanim ng mais, oh. So, sure yan. Marami kaming kapitbahay dito ng mga Mexican. Hiningal na ako, guys, kasi pataas ito eh. Alam mo. Yan oh. Pataas yan oh. Diba? Nakakahingal. So, ina-update ko lang kayo dito sa aming tinitirahan. Yan mga bahay dito. Mga maliliit lang yan, pero yan, hindi lang asawa ko, nauna na. Itong way na ito, dito ka stop ng bus. Dito ka sakay ng bus. Yan oh. So, aming sinasakyan ditong bus number 72. Punta ng San Pablo. Oh, Hilltop kami. Tapos diyan naman kami sa Altamira Street na yan. Diyan kami lumiliko. Lalakad lang kayo papuntang Hilltop. Walmart. Hilltop. Yun na yan. Na Walmart dito sa Richmond. So, dito kami nakatira. So, imagine mo, no. Ang layo.
Oh, yan. Nasa tuktok kami, oh. Ganda, di ba? Kita kaya dito ang San Francisco. Ayan ang bus, oh. Nakita niyo yung bus na yan. Yan. Yan na bus yung aming sinasakyan. Pipili ka kung saan papunta yan. Kung yan is San Pablo. Okay, San Pablo, oh. So, diyan kami. Yun ang stop nila, oh. Na bus. Ano hinto. Pag may tao dyan, hihinto yan. Babae ang driver, ah. Babae dito, maraming driver ng mga bus. Ayan, yun, bababa na siya. Punta na yan ng San Pablo. So, ito na yung update sa amin. Narito na kami sa tuktok. Yan yung mga puno doon, oh, na pinapakita ko sa inyo kanina nung nasa baba kami, oh. Yan. Update ko lang kayo sa area namin. So, sunod, update ko rin kayo sa kung ilang minutes kami nagwo-walking papunta ng Walmart Hilltop. So, yun, nakita ng aming tinitirahan, oh, yung may puno na yan. Yan, dyan kami. Yan na. Lakad-lakad, oh. Yan, oh, ang dami. Ay, nag-ano siya. Naglinis siya pala yung nakaraang araw. Nilinisan nila. Ayan guys, so nakita nyo yan. Yung sa atin meron yan, pero ang mahal. Sa malamig lang talaga pala yan na ano, lumalaki ang dahon. Parang dahon niya. Yan, nakita nyo, napaka green na green yan, oh. Ala, ano yan guys, artificial yan na Bermuda. O, tinan mo.